Para mapalabas natin yung pinaka-echo or delay repeat ng ating, ating microphone, kulay dilaw ito.
Hello viewers mga idol, so shoutout sa iyo idol. Mayroon daw siya dalawang amplifier, isang mixer at sa kung saan daw maglagay ng microphone input ano dito sa ating mixer. So ang ating mixer idol ay seven channel. So dito idol, ang mga feeder nito ng ating mixer, ayan, konektado ito idol sa main output, main output, phone output at saka record output ano. So kung nag-volume tayo dito, kung nasaan man ang source natin, automatic dito yan maglalabas o output o tutunog dito sa ating connection sa main output kung may nilagay tayo dito na connector. So halimbawa mga idol ano, ito ang gagawin natin. So kung gumagamit tayo idol ng ating amplifier na dalawa, na ang ginamit natin itong left channel para sa ating isang amplifier, tapos yung right channel ginamit natin din sa pangalawa nating amplifier. So ang connector na ginamit natin idol ito, six point three five to dual R C A. So ito siya idol ano, halimbawa lang ito para dito sa ating microphone para mapaliwanag lang natin ng maayos. So kung halimbawa itong left channel para sa isa nating amplifier, so itong dalawang input na to, R C A white at saka pula sa uh, isa nating amplifier, left and right channel. So dito naman yung pangalawa nating connector. Katulad lang din siya idol ano, ito. Ayan, single six point three five to dual R C A. So output natin ito sa right channel. Tapos ito ay sa pangalawa nating amplifier. So katulad niyan idol ano, mayroon tayong output na dito para sa ating dalawang amplifier. So dito idol, pag gumagamit tayo dito ng ating microphone, so itong channel one to five, pwede natin magagamit yan sa ating microphone. Kung halimbawa mga idol, gagamit tayo ng microphone dito sa ating channel two. So ito, line input lang din siya kung P L ang ating gagamitin. Pero kung X L R, dito sa microphone uh, input ng ating channel two. So ito, naka-line input lang tayo ano. Ayan. So pag nag-volume tayo dito idol ng ating channel two ng ating microphone, basta naka-volume itong pinaka main volume, lalabas na kagad dyan yung ating microphone dito. Kakaroon ng connection itong ating main output dahil naka-feeder tayo. Ayan. So slider ano, feeder or slider, dahil ito talaga ang pinaka uh, output itong ating slider or feeder ng ating mixer. So katulad niyan idol ano, kung ang music natin nandito sa six and seven, halimbawa hindi tayo gumamit ng Bluetooth, pag naka-Bluetooth man tayo, dito pa rin yan, itong pinaka fader niya. So pag binilyum natin yan, lalabas na kagad yung ating music dito. Pag binaba natin itong pinaka main volume, walang lalabas na output ng ating microphone at saka music. So depende kasi sa mixer idol ano. Uh, ito, uh, ina-explain lang natin dito yung ating mixer na katulad nito. So pag kailangan naka-maintain yung volume natin dito, ang control na lang natin dito ang music, ayan, microphone natin ito. So kung maglalagay pa tayo ng ibang microphone dito, three to five, pwedeng pwede naman idol kasi may control naman yan bawat channel. So kung gusto natin
volumean yung microphone four, kung may naka-input tayo dito, so lalabas dyan yung microphone four natin dahil nakaangat yung kanyang feeder. Para mapalabas natin yung pinaka-echo or delay repeat ng ating, ating microphone, ito lang siya idol, ano. Pag nag-volume tayo dito sa channel two natin, lalabas na yan kung ano nakasetting sa ating uh, dito sa ating mga knob, ano. Bawa gusto natin mataas yung ating mid, ayan, low, high at saka mid natin, ano, ayan. So dito idol, itong pinaka F send dyan, yung kulay dilaw, ito, iangat natin yan, ito. Tapos yung pinaka main volume naman itong F send natin, dapat naka-volume din yan. Ayan. Saka tayo mag-control dito sa ating repeat at saka delay para magkaroon ng echo yung ating microphone. So kung nahihinaan kayo idol, pwede nyo pa lakasan yan or taasan pa. Itong F-send natin dito, pwede din na itaasan natin yan dito at saka dito. Kung napapansin nyo idol, ano, yung main volume ng ating F-send, mayroon din siya. Ang ating feeder ay mayroon ding main volume. Tapos yung auxiliary natin, ayan, mayroon din siyang sariling volume. Pero itong pinaka-phone, itong pinaka-control niya. Pag binaba natin to, kahit naka-volume yung ating phone, walang output na lalabas dyan. Kaya kailangan naka-volume din ito, itong pag ginamit natin yung phone dito. Basta lagi natin tatandaan idol, itong one to five pwede natin magamit sa ating microphone. Kung kailan tayo gagamit ng microphone, saka lang natin gamitin o iangat itong pinaka-F-send niya para maiwasan natin yung delay sa ating music.